Watch this.
Yan, good morning mga kamaso. Ngayon araw ng uh, Monday, November eighteen, twenty twenty-four. Kakaroon tayo ng uh, Hauling of Christmas food pack. Up!
Bali, malapit na.
Yan, tapos na yung unang karga natin.
Ipalang mo. Iyanin natin ito.
Tatalian na natin ngayon.
Mamaya, pagka mamaya mo na. Lagyan mo tapos ito, ikakalang mo rito sa ano.
Yan, kasama rin natin District five.
Rito yung ano.
Oo, oh, syempre. Okay, okay, okay. Yan, tinatalian natin para maging safety yung ano. Lakad ng lakad. Yung food pack.
Huwag mo na ihigit kasi yan.
Yan, tapos na yung unang akot natin dito sa Patricia Sports Complex. Papunta tayong Delpan. Yan mga kamaso, ngayon na papunta na tayo sa ano, Delpan uh, Sports Complex. Mare! Uh, ano to, unang akot pa lang natin ngayong umaga. November eighteen, twenty twenty-four, papunta tayong uh, Delpan Sports Complex. Hoy, Bante!
Bante!
Kaya mga kamaso, dito tayo na sa ano na, Cavite Street, uh, Juan Luna. Papunta tayong Delpan. Uh, sa ibabaw tayo ng truck. Siyempre, Retail Market na tayo ngayon. Shout out! D P S. Ayun oh.
Shout out sa gumawa niya, no?
December pa. Kaya mga kamason, dito na tayo sa Delpan Sports Complex. Dito tayo magbababa ng unang hakot natin ngayong araw ng Monday, uh, November uh, eighteen, twenty twenty-four. Tayo magbababa. Yan, uh, medyo pinasok na natin yung one way. Kaya dito na tayo sa Delpan Sports Complex. Ano?
May gumagawa na rin dito.
Ano? Oo, private yan. Kaya dito tayo muna magbababa. Ang una nagbababa, D P S, oh. Mamaya puntahan natin. Ito, ito, kasama rin natin nagbababa. Yung mga peso to. Kasama nakatuwang din natin nagbababa yung mga taga-peso. Ayan, dito na tayo sa ano, Delpan Sports Complex. Yan, pangalawang hakot na natin rito sa Patricia Sports Complex. Tuloy pa rin na yung pagkakamada natin. Kahit tirik ang araw, diretso. Sama natin District five. Kaya na mga kamaso, ano na. Pangalawang hakot na natin, papunta tayo Santa Mesa sa may Fatima. Doon tayo maghahatid ng uh, ikalawang hakot natin ng Christmas food pack. Talon ka na, talon. Santa Mesa na tayo nito. Hatid tayo ng Christmas food pack. Oh. Kaya mga kamaso, nasa Pia Margal na tayo. Pia Margal na, oh. Papunta tayo sa Santa Mesa.
Kaya malapit na tayo dun sa pagbabagsakan natin ng ano, ng Christmas food pack. Dito tayo sa area ng Santa Mesa.
Yan o, sa may pagliko dyan. Ay, papunta sa San Juan.
Eh, ano, paresa?
Oh, ala oh.
Nakakuha tayo ng ano, kalat.
Ah. Eh mga kamaso ngayon, ito na yung pangalawang bagsak natin rito. Dito tayo sa Sarmiento Covered Court. Tayo nagbababa. Sacramento. Uy, urong ka dyan. Nakukunan.
Papatres ako yan! Tres! Masira ako ito.
Emo. Jay! Hey, Jay! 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 Nakita mo yung nakikita ko? Ay, hindi, hindi, uy, nasa pinto. Nak. Ganda. Ganda ng post, oh. Ano, ano. Okay na. Kaya, ma, ito na yung pangalawang hakot natin rito. Dito tayo nagbagsak sa Sarmiento. Tony! Bako yan, ha? <laughs> Yan, ikalawang hakot na natin ngayong araw. Araw ng Martes. November nineteen, twenty twenty-four. Sama natin Team Flood Control.
Oh, boss ha, ito kumuha, boss ha. <laughs> Boss, oh, kinuha, oh.
<laughs>
Tangina, ebidensya, oh. Puta.
Kaso yan.
Sabi ka sa taas, nakakuha mo ba to?
Dito tayo, Patricia Sports Complex.
Hindi, pero mo na nga yung nasa tenga mo.
Hindi, hindi nakarinig yan.
Ay, sa tenga ba yan?
Ano yan?
Nauna pa tayo.
Tatayo kami ng stage
Wala pa, hindi ka nagkakarga eh.
Huwag na gamitin to, Jer. Tatlong ano na gamit natin ganito. Yan, tapos na yung pagkakamada natin ng unang ako dito, araw ng Martes. Ayan, natali na lang. Okay. Okay na! Baka, tanong mo kung okay na kay Jerry. Okay na. Wala na. Hindi na, okay na, kuya. Alalay lang naman eh. Oh, eto. Eto, tinatalian na natin ito para safety. Para safe yung ano, Christmas food pack. Mamaya update ko kayo kung saan namin dadala na. Kung saan lugar. This Boy Maso, kumaso naman ganito sila. Kaya mga kamaso, ah, papunta na tayo doon sa may Santa Mesa. Sa may Stop and Shop. Doon sa Clemente, ah, Covered Court. Doon tayo magbabagsak ng unang hakot natin sa Christmas food pack para sa mga taga Maynila. Cle- Clemente Street yun, di ba? Sarmiento. Ano semento? Ano ba mag... Ah, akala ko semento. <laughs> Aray ko! Aray ko! Ang ina mo! Kaya mga, mga kamaso, dito na tayo Maceda Street. Dito sa sakop ng District uh, four. Maria Clara tsaka Maceda Street, oh. Ayun, oh. Sakop ng District four. Inabot ng umaga, alas nuwebe ng umaga.
Wala, hindi yun, pandemic yun.
Pandemic yun, gagi. Kasama ka ng pandemic? Ah. Kaya mga kamaso, malapit na tayo doon sa area. Dito na tayo sa may bandang Santa Mesa.
Dito, pwede na siya, oh. Yeah. Kaya nga tayo dumaan kahapon eh. Ayan mga kamaso, dito na tayo sa area sa may Old Santa Mesa. Dito tayo magbababa ng unang hakot natin ng Christmas food pack. Kaya na uh, magbababa na tayo rito sa ano, Sarmiento, Covered Court. Dito tayo ngayon magbababa. Ayan, tinatanggal na. Tulak ko yan, tulak. Okay. Sama natin yung flood control one. Yan, kahit tirik na tirik yung araw, dire-diretso pa rin pagpo-food pack natin para sa mga taga Maynila. Bawal, bawal sa high highway yun eh. National highway yun eh. Tirik na tirik yung araw. Ito, District two.
Video ka.
Hmm, video, video picture. Diretso vlog. Documentation tas vlog.
Masugat na yan.
Oo. Oh. Oh, hindi ko alam saan ako nasugatan eh. Pero ito na yung pangalawang hakot natin dito ngayon. Ito na yung mga dinala rito ng Christmas food pack. Malapit na pamigay ito. Ito, last na hakot na natin to. six hundred din na box na Christmas food pack. Ito na yung ibang uh, nahakot ng iba-ibang uh, distrito. Ito, taga four. Uh, pinapasa natin eh, para maingat na maibaba.
Pasok mo na, kuya.